Kung gaano kabilis ang pag-usbong ng teknolohiya sa henerasyon ngayon, ganun din kabilis ang pang-aabuso sa paggamit nito. Isa sa mga problema rito ay ang tinatawag na cyberbullying. Ang cyberbullying ay nangyayari kung saan ang isang bata o teenager ay pinagbabantaan, hinaharas o pinapahiya sa pamamagitan ng internet o text messaging. Cyber harassment o cyberstalking namang matatawag kapag ang mga matatanda na ang nakararanas ng panghihiya at paninira ng dignidad. Ayon sa cyberbullying.ph, naitala sa kanilang statistics na 53% ng mga taong may edad 18 pataas ang nabubuli at 47% naman sa may mga edad 17 pababa. Mas mataas naman ang pambubuli na nagaganap sa mga babae kaysa sa lalaki. Ang mga bullies ay may mga paraan rin sa pag-atake sa kanilang mga biktima.
Meron tatlong elemento ang isang behavior para masabi natin ito ay cyberbullying. Una, ang paggamit ng teknolohiya. Pangalawa, yung paggamit ng mga masasakit na salita na pwede makatanggal ng dignidad ng tao, mapahiya, mawala ng respeto sa sarili. At ang pangatlong elemento ay paulit-ulit na ginagawa. Yung pagbibigay mo ng opinyon ay maaaring saklaw pa ng freedom of expression. Pero kung ito'y paulit-ulit mong ginagawa at gumagamit na ang isang tao ng mga masasakit na salita, gumagawa ng mga hate pages sa Facebook, pino-photoshop yung isang larawan para makasira doon sa kapwa niya tao, then ito ay tatawid na doon sa elemento ng cyberbullying.
May tatlong uri ng cyberbullying at cyber harassment.
Sa konteksto natin dito sa Pilipinas, magbibigay ako ng iba't ibang halimbawa. Una, yung ordinaryong cyberbullying. Ito yung hindi napapansin ng traditional media. Ito yung nangyayari sa pang-araw-araw, pero hindi nalalaman ng magulang o ng mga guro dahil kung ikaw ang recipient ng bullying, ikaw ang nakakatanggap niya sa Facebook, sa text message o kaya maaring sa Twitter. Yun yung una.
Ikalawa rito ay ang cybermob. Ang cybermob ay kung saan hinihikayat ng nagsimula ng pambubuli ang iba pang mga tao para makisali. At ang cyberbaiting, kung saan ang mga guro o opisyal ng isang eskwelahan ng biktima ng bullying sa pamamagitan ng pang-iinis sa kanila at kukunan ng mga videos ng mga estudyante.
Walang sapat na dahilan ang pambubuli. Minsan ito'y nagsisimula lamang sa biruan o pangtitrip lamang.
Yung iba nagbibiruan lamang na nawala ng kontrol, lumaki ng lumaki, na bully. Yung iba dahil sa inggit, okay? Yung iba dahil sa insecurity. Siguro ang pinakamalaking dahilan dito yung insecurity.
Marami ring dapat gawin upang ika'y maiwasang maging biktima ng cyberbullying.
Kung ikaw ay biktima ng panghaharas o pang-stalk kung ikaw ay adult at kung bata, bullying, ano, una, isabihin mo sa isang adult, sa isang guardian o sa isang kaibigan, okay, para alam nila na may nangyayaring ganyang insidente. Pangalawa, siguraduhin na meron kang kopya ng mga ginamit na sinabing bagay, larawan, o kaya text messages. Na once na nakuha mo na lahat yan, pwede mong i-report ito doon sa mga administrator ng Facebook, ng Twitter, o kung ano mang social networking sites yan. Ano? And pwede nilang i-take down yon. Kung worst scenario na talaga, then yung mga dokumentong nakuha mo, ay pwede mong idulog sa kapulisan. Hindi ka kailangan manatiling biktima at hindi mo dapat hayaan na maapektuhan ang kinabukasan mo dahil dito sa nangyayaring bullying.